Hello mga kachika! Ito na naman si Ate Nene. Ate Nene, kailangan ko na namang i-tackle itong isyong ito. Hindi naman para mag-bash, kundi yung sariling opinion lang na may liwanag ng salita ng Diyos. So ito na naman tayo ngayon kasi hindi matapos-tapos ang isyong ito. Yung tungkol kay Carlos Yulo at sa pamilya niya. Mabuti na lang at na-interview ni Toni Gonzaga at sa Toni Talks yung dalawang ito para lang malaman kung ano yung side nila, o di ba? Okay, panoorin muna natin yung bits of pieces ng kung ano yung interview sa kanila.
Di naman.
Ah, ganun nag-start, LDR, Australia
Yeah,
Yes po.
and Philippines.
yes.
Japan, nasa Japan
Tokyo po.
Ah,
po.
Opo, Japan.
Japan! Aba,
<laughs> Yeah,
Yes po.
talagang
yes po.
<laughs>
super LDR.
<laughs>
Super.
Okay.
So yun, effective sa kanila ang LDR. Ganda naman. So matagal na pala sila ni Kaloy, ano? So before Paris pa o siguro habang training pa. That's good.
Another challenge po yun sa akin kasi iba din po pala pagkausap mo ano po.
Kasi?
Kasi hindi rin po ako masalita eh. And hindi ko na-expect.
Ayun, talagang maganda yung kanilang pinagsimulan. Magkaiba sila ng personality. Tama-tama lang, talagang they're good match.
Alam po ni Kaloy, yung lumalabas na money or mga ginagastos ko daw po from kanya na hindi <laughs> naman.
Yeah.
Ang hirap maging public figure.
Yeah, yes po.
And talagang nag-effort si Chloe na samahan siya at sa moral support na hindi niya nakita sa pamilya niya.
Kasi siya po yung sumama sa akin the whole time before Paris pa po eh. So, kasama ko na po siya sa Japan ng Yes po,
Pumunta ka na ng Japan?
Yeah, yes po.
2023.
Pabalik-balik na po ako.
Yes po.
So, 2020 po to 2022, nakapag-ipon po ako.
Oh.
Dito ko lang nalaman na they made effort para sila ay magsuportahan sa isa't isa. Maganda, maganda yung ano nila.
Siyempre, nasasaktan po ako kasi it happened to me na. So, I know how it feels like na your own blood is like parang putting you down, na hindi naniniwala sa'yo, ganyan-ganyan na, yeah, family first. Pero family first should be the first ones also na sinusuportahan ka, pinoprotektahan ka.
Talagang meron silang family problem. Pareho sila. They have in common. Kaya nag-click sila. May punto siya dito. Tama nga naman na as a family, dapat sila talaga yung unang-unang magsusupport sa'yo. So, ang kagandahan nito, meron din palang pamilya, Carlos, nitreat niyang family na nagbibigay ng lakas sa kanya. So, yung family talaga is absent sa journey ni Kaloy. Pero I'm not saying bad sila, ha? Tinitingnan ko lang kung ano yung naging experience ni Kaloy.
Gusto mo lang naman maging athlete, gusto mo lang naman maging gymnast.
<laughs>
Parang talaga nakalkal na yung buhay namin dito. <laughs> Di ba talagang Wala na talagang privacy lahat, pati yung pagsasama, pati pera, pati pamilya, talagang all out na.
Yeah.
So I guess part yan siguro ng challenge sa buhay, no?
Yes, it is po.
Pero magpapatatag naman yan sa bawat isa
Yeah.
Yeah.
sa inyo.
Yeah, grateful naman po kami kasi other people would see it na, eto issue siguro, maghihiwalay yan kasi issue, syempre magagalit ako or magagalit siya sa akin.
So,
Pero sa amin po kasi we're positive outlook po
Nakita talaga natin na grabe yung pinagdaanan nila.
sa buhay po. So itong issue po na to or controversies po, ano pa po siya sa amin, like blessing na papatatagin pa tayo nito.
Oh.
It's not something to be negative about if you look at that way po.
Yeah.
So, kung pinatatag para sa kanya, sa'yo naman, ano ang nangyari after all of this?
Mas naging grateful na nandito siya sa tabi ko. Mas naramdaman ko yung love kahit walang-wala kami before. Nagstay siya eh, kasi bihira po yung ganun din eh. And sa akin, sobrang blessed po talaga kay Lord. And masasabi kong regalo siya sa akin ni Lord.
Ayun, ang ganda, no? So, they're really blessing to each other and hindi sila nag-demand sa bawat isa na i-meet mo yung need ko or ito yung ina-expect ko sa'yo, hindi. Talagang sila mismo yung nagpuno sa isa't isa para maging best person. Yung best sa kanila ay naglumabas because of outlook sa buhay nila, perspective sa buhay nila. And that's a big thing. Maganda naman, valid naman yung kanilang reason. Kasi talaga tayo, napaka-importante ng buhay pamilya, di ba? Pilipino, yan naman ang kagandahan sa mga Pilipino. Kaya lang minsan, sumusobra na, di ba? <laughs> Pero ganun talaga eh, sa pamilya, nagkakasakitan dahil nagmamahalan tayo sa isa't isa. Yung ang napag-usapan nila na, alam nyo, kaya sila naging close ng husto kasi pareho pala sila ng may pinagdaanan na hindi na-meet ng pamilya. You know what I'm talking about? Na yung kanilang pagiging magkasama ay na-meet nila yung mga difficulties nila sa buhay ay napagtuunan ng bawat isa. Kaya lalo silang naging close. At maganda naman yung nangyari. At kailangan nating unawain sila sa ganong sitwasyon. Kasi kung hindi, talagang maiinis tayo. <laughs> Pero mabuti na lang at na-interview sila. Yun nga, nang sinasabi nila na family matters, which is tama naman talaga na sa pamilya, kahit ano pang mangyari sa'yo, you need to love members of the family, kahit na na-disappoint kayo, kahit nagalit kayo, kahit nasaktan kayo, kasi family talaga yun eh. Ako, nararanasan ko yun na kahit nasaktan ka ng tao, learn to love, learn to be more, a better person. Kasi minsan sa mga buhay natin, dumadating yung mga sitwasyon na talaga it makes you really down, down, down. Pero ito yung panahon para lalo tayo magtiwala sa Panginoon at lalong ilalabas ng Panginoon yung What's the best for us in times of difficulties. So, sa dalawang ito na nakita ko, it's meron talaga silang naranasan na napakabigat sa buhay na inexpect nila sa family na sila ang tutulong. Pero ang nangyari is napaghiwalay sila at naging independent sila. Hindi nila nakita o guidance ng pamilya sa buhay nila. Tama naman yung maging independent sila, pero ang nangyari nga is hindi nila, yung family, hindi napunuan yung pagkukulang nila. Pero I'm not saying na mali yung magulang. Maaring sigurong hindi na-handle yung stress or maaring naman sigurong pinaliwanagan yung mga anak, pero ganun pa man, siguro yung fully love, fully support na ine-expect nila sa parents ay hindi napunuan. Kaya itong si Carlos at saka si Chloe ay naging close, which is, I believe that they're a gift of God to each other. At kung ano yung dinadanas ng bawat isa, yung difficulties na stress si Carlos, pero andyan si Chloe, tinutulungan siya na moral support, napaka-importante nun. At sinabi pa nga ni Carlos na kahit walang-wala si Chloe o kahit walang-wala siyang pera, andun si Chloe. And I think that's a good sign na she is supporting him and she's really love him. So sa mga magulang naman ng dalawang batang ito, I believe naman you love them. Minsan kasi sa ating mga magulang, parang nagsasabi tayo, no, igalang mo ako kasi magulang din ako, na minahal ko kayo, pinaghirapan ko kayo, niluwal kita, na tama po yun. Pero yung isang bagay doon, hindi po nagtatapos doon yung pagmamahal natin sa mga anak natin. Ang pagmamahal pong yun ay kahit po sila ay mga independent na, andun pa rin po yung ating pagiging magulang sa kanila. Maaring nagbabago ang level ng pagiging magulang sa kanila. Maaring tayo ay guide or coach na lang or counselor. So sa mga bata, talagang hands-on talaga tayo sa kanila. Pero sa mga independent, maging coach na lang tayo o maging counselor na lang tayo. Ibig sabihin noon, hindi na natin makukontrol ang mga batang ito at hindi na natin sila pwedeng sabihin, ito ang gawin nyo, or magbigay na lang kayo ng counseling or kaya mga opinion na pwede nilang marinig from you or encouragement. Encourage natin sila na kahit ganun yung pinagdadaanan nila ay magiging malakas sila. Ako, marami din po ako natututunan yung isang bata na aking anak-anakan. Eh, talagang napakapilyo, pero the way na kailangan sabihin siya sa kanya na mahal na mahal mo siya. And I believe we need to assure them na we love them still kahit nasasaktan tayo. Siguro ganun po yung ang dapat nating sabihin sa mga anak natin na kahit nasaktan tayo, masakit talaga yung nangyari. Humingi naman ng tawad si Carlos. Siguro hindi nga lang personal. And I believe naman yung magulang gustong-gusto nilang makita si Carlos Yulo ng personal. And I think Carlos should consider that kasi magulang pa rin naman sila. Kailan siguro in perfect time, kailangan lang nating maghintay.
<laughs> Ang pagiging anak din kasi, may sinasabi sa Bible, honor your parents. Nasabi ko na ito sa last vlog. Hindi naman sinabi sa Bible na honor your parents when they are nice. Hindi po eh. May isang pastor na nagsabi ng ganyan na honor your parents regardless, kahit hindi sila nice. Just do your part, honoring them, obey what God's command, and the Lord will do His part. God will do His part. Kapag nasaktan din tayo ng mga magulang natin, igalang pa rin natin sila kasi accountable tayo sa Panginoon. Hindi naman natin ito ginagawa para sa kanila, kundi ang isang magandang reason kung bakit natin ginagalang sila, it's because God commands that and we need to obey God. God will do His part. Magkakaroon ng milagro. So, yun din po yung dapat nating alalahanin. At sa mga magulang din, kahit nasaktan na tayo, sabihin mo natin na anak lang sila, totoo po yan. Pero kailangan din po natin silang mahalin at huwag nating i-discourage ng husto. Huwag nating, kumbaga, intently disappoint them or frustrate them kasi habang buhay po iyan. And we really need to change our attitude sa mga anak natin na may mga ganyang behavior, lalo na ngayon, marunong na sila maging independent. And we really need to be a good parents for them. At saka sabi din sa Bible, sa Ephesians 5:21, submit to one another out of reverence for Christ. So, ibig sabihin, kaya natin ginagawa ito, susunod, because ginagalang natin ang Diyos sa buhay natin. So, kay Chloe at kay Kaloy, I'm happy for you. You are really strong sa relationship nyo. Kahit ganito yung nangyayari sa inyo, maraming nagbabash. Pero ang isa lang dito, may mga pagsubok din sa buhay na mararanasan nyo talaga. And I believe my prayer for you is to really have your security is not only to one another, but your security is in God. Kasi the foundation is really your faith in God. So, prayer ko sa inyo ay lalo kayong matatag sa pamamagitan ng pagpapatatag sa inyo ng Panginoon at sa pagkakilala niyo sa Panginoon. At siya mismo ang inyong third person sa inyong relationship. I hope na kayo ay patuloy na mag-grow and mag-grow kayo as a person that God wants you to be. Not just you were challenged because of people nagbabash sa inyo, but you were challenged because of what God wants you to do and what God wants you to be. At sa mga parents din po ng katulad ng parents ni Kaloy, maging mapagpasensya po tayo. In the future, magkikita-kita din po kayo. Siguro pag may anak na sila, o di ba? Ang saya nun. <laughs> Sa bawat household o sa sambahayan, hindi nagpaparinigan. Nakakaano din nga kasi may social media na ngayon, di ba? Nagpaparinigan at kaya ang daming taong nagpipiesta. Isa na ako doon. <laughs> Hindi, ang sa akin lang naman is to really share what's the Bible talking about that. And I believe matatapos din to. All the best for Kaloy and Chloe na maging successful yung kanilang relationship. Ang blessing ng Panginoon ay sumainyo. At ganun din sa parents ni Kaloy. Mga sitwasyon na ganito. Natututo din ang mga Pilipino. Maraming side. Natututo din na ano ba talaga ang tama. Pero alam nyo, yun na nga. Tingnan ang command ng Diyos. Hindi yung side ng ibang tao. Okay din naman yung malaman. Pero may sinasabi din ang Diyos sa mga bawat side ng pamilyang ito.
God bless everyone and hope na naging inspired kayo sa vlog na ito.